Yun guys, another day, another routine na naman. Shoutout muna sa mga followers ko dyan. Shoutout sa inyo mga lods. Keep safe pa lang palagi. Salamat sa inyong suporta sa aking mga video. Salamat sa inyo mga lods. Tara, pakita ko sa iyo yung mga tao kung anong ginagawa. Yan mga lods, tara. Yan lods, nandito ngayon yung si Atod. Nagtitiktik ng nagpakausli ng pagbubuhos ng mga stiffener column. Yan, tinitiktikan niya para mapantay yung AC block. Nandun naman yung isa, pinipinis niya yung mga hindi nabuhusan. Yan. Pinupuno niya, pinipinis. Yan mga lods. Yan. Tsaka ito naman yung hallway ng 8th floor. Nandito pala ako sa mga 8th floor dito sa area ko. Yan mga lods, tingnan ko dito yung mga tao ko kung anong ginagawa. Yan mga lods, pinuputol na yung nagpakausli. Yan mga lods. Ito sila ngayon na magbubuhos sila ng stiffener column na kulang. Yan. Bubuhusan nila, yun o, bubuhusan nila. Yan. Yan mga lods. Ito pala. Ito.
Oh my God! Wow!
Yan, guwapo. Yan. Ano? Yan. Yan, nag-i-AC block sa mga header. Yan, o. Yan mga lods, salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. God bless po sa inyo mga lods. Please follow and share. Pa-subscribe naman ang YouTube channel ko. Ito yung YouTube channel ko. Yan mga lods, salamat sa inyong panonood. Please follow na lang sa page ko, Facebook page ko mga lods. Salamat, bye-bye.